Binisita kanina ng mga kaanak ng yumaong DILG Secretary Jesse Robredo ang kanyang puntod sa Naga City. Makibalita tayo live kay Avril Daha ng GMA Bicol. Avril?
Nandito tayo sa labas ng Balatas Road, isa sa pinakamatrapik na daan tuwing undas. Nasa gitna ito ng dalawa sa pinakamalaking sementeryo dito sa Naga City, ang Santo Niño Memorial Park at Eternal Gardens. Ang ilan sa mga nakalibing dito, mga kilalang personalidad tulad ni dating DILG Secretary Jess Robredo. Bumisita ngayong araw dito sa Eternal Gardens ang mga kaanak ni dating DILG Secretary Jess Robredo. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw sanay si Butch Robredo na wala na ang kanyang nag-iisang kapatid na lalaki.
We haven't gotten over it. Maski ngunyan na panahon, kuya on si Lenny, yaon si Chin, so kami na lang, makarakat, minus Jess na. So we do that every Sunday. We're trying to take it in stride. Ano na, manama kaming magiginibo talaga.
Dadalaw din sana sa puntod ng kalihim ang dalawa niyang kapatid na babaeng nasa Amerika. Pero na-delay ang kanilang biyahe dahil sa pananalasa ng bagyong Sandy roon.
Na-cancel si mga flight ninda, so 31st siya. Maabot siya. Actually, huri na.
Tiyak naman daw na masaya ang kalihim dahil hindi siya nakakalimutan ng kanyang pamilya, pati na ng mga taga-suporta. Sa sementeryo naman ng Naga City, nag-inspeksyon kanina ang mga bombero. Tinanggal nila ang mga bagay na pwedeng pagmula ng sunog. Nagpaalala ang BFP sa publiko, lalo na sa mga aalis ng bahay, na iwasang mag-iwan ng mga bagay na pwedeng maging sanhi ng sunog.
Bago po kita maghali sa harong, kung aga pa man kita mahali, ang gabos pong mga nakasaksak na gamit ta, taranggalo na tamayo man may magamit kaya. Tapos bago po kita huring mahali sa harong, yung ultimong tao bago maglakang pinto, i-check ta po sa tuyang mga kalan, yung most possibly magiging source kang kuryente. Tangani pong sa satuyang pagduman sa kampusanto, matiwasay ang isip ta na sa pagbalik ta may harong pa kitang uulian.
Bantay sarado ng pulisya ang mga sementeryo sa Legazpi City.
Naman na klaseng deadly weapon, dai na po kita mag-attempt na magdara dahil baka po kaso pa nabutan ta dyan. Ito pong mga nakakabuyong na mga inumon or alak, dai na po kita magdara. Dai man sana po magagamit yan.
Sa ngayon ay maayos ang daloy ng trapiko sa labas ng mga sementeryo dahil yan sa rerouting na ipinapatupad. Yan ang latest mula dito sa Naga City. Avril Dahan, Nagbabalita, Pilipinas.